Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito ako sa bahay namin sa Banana Hills. Dito ako naligo kasi dito ako nagpahinga. Ah, tahimik kasi dito. Doon sa, ano, sa shop. Sobrang ingay. Pwede ako magpahinga doon sa taas ng shop. Kaso maingay siya. Yung tricycle, yung mga bata na naglalaro. Kasi nga, daanan talaga yun ng sa ano talaga yun, sa may gilid talaga siya ng kalsada. Tapos pag doon naman ako sa kabilang bahay, doon sa may mga aso, medyo tahimik doon kaso linggo ngayon, meron mga nagbibidyoke. Kaya minabuti ko na dito na lang sa Banana Hills at saka nagdala na rin ako ng mga damit ko do, mga damit ko na doon sa amin. Ah, nililipat ko dito paunti-unti hanggang sa maubos ko yung damit ko doon na kailangan ilipat dito dahil ito nga yung magiging bahay namin. Tapos, yun, magiging ano lang yun, ah, para sa business namin. Tapos, ang ano din kasi, yung mga cabinet namin doon, puno na ng damit nila Rhea. Kaya, yung cabinet nila Rhea puno na, kaya kailangan na nila magdagdag ng cabinet. Sabi ko, dalhin ko na lang yung mga damit ko doon sa Banana Hills para di na kayo bumili ng ano ng cabinet dahil ililipat din yung mga damit nyo pagdating ng oras. Kaya nililipat ko yung mga damit ko dito. Ihanger ko lang kasi tingnan nyo, plantsahin pa talaga to. Dahil pagkatapos nito, i-washing pag natuyo, diretso ka agad sa tupi, tapos diretso aparado. Yun, sa cabinet, diretso cabinet. Ayan, kung nakikita nyo, oh, hindi talaga siya uh, makinis. Kailangan talaga siya plantsahin. Ano lang to, paminsan minsan lang itong magamit na mga damit na to. Pag ganun lang lalabas kami. Yun lang, nagagamit lang to. Di rin kasi ako mahilig bumili ng mga damit-damit. Kaya, hanger-hanger muna natin to. Ay, ayan oh. Meron siyang, ano, labahan ko na lang to dito. Siguro nadumihan ito doon. Dahil matagal na nga hindi ito mga ginagamit. Kasi kung magsuot ako kung alin ang nasa ibabaw, yun ang sinusuot ko. Kaya parang wala talaga akong damit. Kasi kung anong nakita ko sa ibabaw, yun na yun ang isusuot ko na tatamad na ako maghalo-halongkat.
Ganon din si Rhea, kung anong nasa ibabaw, ganon din. Yun din ang sinusuot. Alam niyo, mahilig yun mag-order ng Shopee. Lagi kong pinapagalitan yun kasi sabi ko sayang ng pera. Kailangan matuto ka, ano yun, magsinop ng pera. Kailangan uh, marunong ka panghawakan yung pera mo. Kaya lagi ko yung pinapagalitan pag ako ang nadadatnan ng Shopee. Minsan naaasar ako, alam nyo ba? Buti yung ano, yung nagde-deliver, taga dyan lang din banda sa amin. Minsan tinatarayan ko yung ano, yung sa Shopee. Naaasar kasi ako pag sunod-sunod yung order ni Rhea. Sabi ni Rhea, ano daw, hayaan mo na ako mama kasi pag stress daw siya. Ang dami kasi nilang binabasa. Sabi niya, ngayon na nga lang ako nag-order. Pero magpapalipas siya ng ano, ganyan, isang buwan. Pag nag-order naman yun, sunod-sunod naman yun. Ganun. Hindi naman niya hinihingi yung pera kaso, ano ka na to. May pera naman siya na sarili kasi binibigyan niya ng kapatid niya. Tapos yung baon niya, sobra-sobra man na nakakaipon siya. Kaso pag dumating minsan yung Shopee, ah, wala siyang iniwan ng pera. Ako ang magbabayad. Tapos nakukonsensya naman ako singilin siya. Kaya minsan naiinis ako pag malalaki yung order niya. Kailangan turuan natin yung mga anak natin na maging masinop sa buhay. Hindi yung puro gastos lang. Ayan po, tapos na ako mag, ano, tapos ko na ihanger yung aking mga damit na dinala dito. Uuwi na ako dun sa shop kasi, ano na, pasado alas singko na, mag-aalas sais na. Ako naman ang magbabantay ng computer shop niyan hanggang magsarado. Pagdating ko doon, paiilawin ko muna doon sa kabilang bahay kasi alam ko na wala pa doon yung anak kong lalaki. Kaya paiilawin ko muna dun yung ano, yung sa mga aso. Tapos ako naman ang magbabantay sa shop at saka sa tindahan. Tapos hanggang sa magsarado na niyan, ako na ang magbabantay. Pag ganito, linggo, medyo maluwag-luwag yung aking ano kaneto, aking oras. May oras ako makapaghinga, makapagpahinga, may oras ako na pumunta dito sa Banana Hills kasi nga andyan ang pamangkin ko. Si Rhea kasi hindi na maasahan ngayon dahil graduating si Rhea last semester niya. Ito puro sila seminar. Tapos ano siya, yung intern siya. Kaya parang ano, hirap niya kumuha ng oras na pre talaga na oras. Kaya Kami lang ng pamangkin ko ang nagtutulungan. Buti yung pamangkin ko dito sa amin ngayon. Dahil nag-aaral din yung pamangkin ko, yung uh, kinukuha niya civil engineer. Kaya ngayon, di pa naman siya maraming mang ginagawa. Pag ano siguro niyan, fourth year college kasi second year college pa lang siya. Nakakatulong siya sa akin. Kaya medyo maluwag-luwag yung oras ko pag Sabado at Linggo. Medyo nakakapagpahinga ako. Pero bukas nito hanggang Biyernes na naman talagang ano ako nito. Super busy ako kasi ako lang ang ano niyan, ako lang ang tao sa shop. Tapos ayun, luto, pamalingke. Ang hirap nga eh, ano ka na to eh, ang hirap ng oras ko kasi pagkagising ko, ako ang magpapakain ng aso, maglilinis dun sa kabilang bahay. Kailangan maaga ko yung gawin para maaga din ako makapag umpisa sa ano sa shop, makapagbukas kasi yung mga bata nag-aantay. At saka syempre marami na din kaming may computer shop dyan. Mabuti na lang yung mga ano namin, mga suki talaga, yung mga naglalaro talaga, regular na naglalaro. Hindi pa naman sila lumilipat sa iba kasi bale tatlo na yung computer shop dyan. Pero di naman ako nangangamba kasi sa tagal ng ano namin, ng computer shop namin dyan, marami na akong na-experience na ano na nakalaban namin na ano kanito na nagbukas. Tapos kami lang talaga yung ano nananatili na hanggang ngayon bukas pa kasi nga sarili namin ang pwesto, hindi kami umuupa. May time talaga na mahina ang shop pero ano ka neto, uh, pag mahina ang aming shop, okay lang kasi wala naman kaming bayaran nga sa pwesto, tapos yung kuryente, tapos meron naman kaming paupahan, tapos may tindahan din, kaya parang okay-okay lang. Pero pag ganyan na medyo humihina, bumabalik at bumabalik rin talaga yung mga customer namin. Tagal na ng ano namin, ng shop namin, uh, siguro six years old si Rhea. Tapos si Rhea ngayon, ano na siya, mm, twenty-one years old na si Rhea. Kaya, ano ka na to, ilang taon na? Tagal na, di ba? Parang fifteen years na yung computer shop namin. Yan na yung katulong ko rin sa pagpatapos ng anak ko, ng dalawang engineer ko na anak. Ayan na rin yung katuwang ko sa pag-aaral niya. Siyempre, isa rin yun na ano na uh, katuwang ko rin sa pag-aaral ng mga anak ko noon. Kasi ang hirap kaya pag, ano, pag magkasabay na college yung anak mo.
Yung ano noon, yung Novadise, alam niyo yung co-op na Novadise, member ako doon. Lagi kaya ako naglo-loan noon doon. Pag di pa nga natatapos ang loan, kailangan ko naman mag-loan kasi pang tuition, ganun. Nakatapos sila. Hanggang ngayon, member pa ako doon sa Novadise, pero di na ako naglo-loan ng katulad noon. Patuloy pa rin ako na naghuhulog yung sa damayan na lang kasi two thousand six pa ako na nag, ano no, na nag-member. Kailangan uh, twenty-five years na naghuhulog ka ng damayan. Ilang ano na lang, parang two years na lang na maghuhulog ako sa damayan. Tapos meron na ako dun kung ano't ano man ang mangyari sa akin, 'di ba? Hindi na mahirapan yung mga anak ko. Ganun. Yun ang katuwang ko talaga noon. Lagi talaga ako naglo-loan nung ano nung mga panahon na nag-aaral ng mga anak ko, yung Novadise at saka syempre yung mga alahas ko na mga laging nasasanla yung iba na remata. Ayan po. Ayan lang po. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nanonood ng video ko, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.